Namataan na namang umaaligid ang barko ng China sa gitna ng civilian mission ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Pero hindi tayo nagpatinag at naglatag pa nga ng mga boyang may nakasulat na atin ito. Yan ang pampagising na balita ni Elaine Fulgencio.
Sa kasagsagan ng civilian mission ng Atin Ito Coalition sa West Philippine Sea, biglang sumulpot ang isang barko ng China sa layong 50 nautical miles mula sa Masinloc, Zambales. Nag-radio challenge pa ang Philippine Coast Guard sa bumubuntot na barko. Sumisigaw din ang mga mangingisdang Pinoy sa Chinese vessel para sabihin atin ang West Philippine Sea. Pasado alas 7 ng umaga, naglayag mula Masinloc, Zambales ang 200 volunteers sa ikalawang civilian supply mission. Parte ng convoy ang limang civilian boats o pangulong at 100 maliliit na bangka. Dala nilang mga pagkain at gasolina na ipamimigay sa mga mangingisdang Pinoy sa Panatag Shoal.
Google mo, 4416.
Ang BRP Bagacay ng Philippine Coast Guard ang sumalubong sa mga sibilyan, 11 nautical miles ang layo mula sa Magalawa Island. Naglatag sila ng mga boyang may nakasulat na West Philippine Sea atin ito sa dagat na sakop ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Nakapwesto ito sa layong 40 nautical miles mula sa Masinloc. Nagbigay na rin sila ng food packs at gasolina sa mga mangingisda roon. Giit ng Atin Ito Coalition, hindi sila papasindak sa mga barko ng China. Patuloy namang babantayan ng Coast Guard ang civilian mission.
Are we escalating the tension? No. They are the ones escalating the tension because the mere fact that they are deploying their Coast Guard vessels, their Chinese maritime militia to block a civil society initiative in sailing within our own exclusive economic zone. Yan ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng tension. Hindi tayo.
Biyernes, posibleng matapos ang misyon. Bukod sa Scarborough, binabantayan din ang Sabina Shoal matapos madiskubre ang tambak ng mga durog na corals doon. Ipinadala ng Philippine Navy ang isang barkong pandigma nito. Magiging katuwang ito ng BRP Teresa Magbanua ng Philippine Coast Guard na isang buwan nang nasa bahura. Ayon sa Philippine Navy, hindi nila hahayaan ang anumang reclamation activities ng China. Katunayan, mula nang pumoste ang BRP Teresa Magbanua, napipigilan ang anumang reclamation ng China sa Sabina Shoal. Una nang sinabi ng Chinese Embassy na ang PCG lang ang nag-iisip na sila ang may pakana ng pagtatambak ng corals. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News 5.